Pamilyar ba kayo sa tunog na ito, mga kaalam? Lalo na sa mga nanay at tatay natin na lumaki sa panahon ng 70s at 80s. Ito ang theme song o background music na ginamit ng sikat na sikat na iconic comedy sitcom na John and Marsha. Sila ang isa sa may malaking ambag sa industriya ng telebisyon sa Pilipinas at naging inspirasyon ng mga makabagong comedy sitcom sa kasalukuyan. Kaya samahan niyo ako ngayon at maglakbay tayo sa nakaraan at sa mundo nina John and Marsha. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ng ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video.